Good morning, mga kabanay, mga kabro, mga kamanoy, mga ka-vloggers, mga ka-YouTubers. Welcome sa D&J Vlog Channel. Ang nagluto sa pamahaw espesyal si Manoy, ang gisadong pasayan or adobong pasayan. Unang gibuhat ni Manoy, maglagay ng oil sa kalha, pagkatapos lagay ng ahos, bombay, ilagay na yun ang pasayan. Lagyan na yun ng ingredient na nasa tuyo, bitsin at saka lagyan ng kunting asukal o brown sugar para maninamnam ang dating, patamis-tamis na medyo may kaalat at alat, tamis at saka sarap kainin, lalo na sa pamahaw espesyal. So, mao kini ang putahe ni Manoy sa pamahaw espesyal, ang adobo or gisadong pasayan. Luto ni Manoy, ang pobreng makaluluoy, mao kini ang pasayan espesyal sa pamahaw. So, nilagyan ng kunting tubig para medyo malambot ang dating. So, please subscribe na lang and like, share, comment sa putahe ni Manoy sa Umaga Espesyal, ang pasayan. Thank you and God bless sa inyong lahat. Bye-bye. Ingat kayo palagi, lalo na sa panahon ngayon nga delikado ang panahon, ulan-ulan. At saka mayroong mga hangin-hangin o bagyo, linog o uban pa. Kasi nagalit na ang Panginoon. So, kailangan kayong maghanda palagi. Thank you. Bye-bye.